Noong unang panahon, sa isang malayong lupain na napalilibutan ng kabundukan at kagubatan, may isang prinsip na kakaiba sa lahat ng prinsip. Ang kanyang pangalan ay Prinsipe Alon. Ngunit, hindi siya tulad ng ibang prinsip na kilala natin. Wala siyang kaharian. Wala siyang palasyo, korona, o kahit anong yaman. Ang tanging mayroon siya ay ang kanyang tapang, kabutihan, at ang kanyang pangarap na balang araw ay makahanap ng lugar kung saan siya makapaglilingkod. Habang ang ibang prinsip ay nag-ensayo sa digmaan o nagkakatuwaan sa mga kasayahan sa palasyo, si Prinsipe Alon ay gumagala sa iba't ibang lugar. Pinipili niyang tumulong sa mga tao, nagbibigay ng lakas loob sa mga nangangailangan, at naghahanap ng sagot sa tanong na bumabagabag sa kanyang puso, nasaan ang aking kaharian? Isang araw, habang naglalakad siya sa gilid ng isang makapal na kagubatan, nakakita siya ng isang matandang lalaki. Ang matanda ay pawisan at hirap na hirap sa pagbubuhat ng mga mabibigat na kahoy. Nilapitan siya ni Prinsipe Alon ng walang pag-aatubili. "Lolo, mukhang nahihirapan po kayo," sabi ni Prinsipe Alon. "Pahintulutan niyo po akong tulungan kayo." Nagpasalamat ang matanda at magkasama nilang dinala ang mga kahoy papunta sa bahay nito. Sa kanilang paglalakbay, napansin ng matanda ang pagiging magalang at mabait ng binata. "Napakabuti mo, binata," sabi ng matanda. "Ngunit tila ikaw ay naglalakbay ng walang layunin. Ano ang iyong hinahanap?" Sumagot si Prinsipe Alon, "Hinahanap ko po ang aking kaharian. Naniniwala po ako na ang bawat prinsip ay may layuning magsilbi, ngunit wala pa akong lugar na matatawag na akin." Ngumiti ang matanda at sinabing, "May narinig akong alamat tungkol sa isang kaharian na nawala sa paglipas ng panahon. Ang sinumang makakahanap nito ay magiging hari, ngunit hindi ito ibinibigay ng basta-basta. Kailangan mong patunayan ang iyong karapat-dapat." Tinanong ni Prinsipe Alon kung paano niya ito matatagpuan. Sagot ng matanda, "Sa dulo ng kagubatan na ito, may isang malaking bato. Sa likod ng batong iyon ay matatagpuan mo ang daan patungo sa iyong hinahanap. Ngunit mag-ingat ka, maraming pagsubok ang naghihintay." Hindi na nagdalawang isip si Prinsipe Alon. Agad niyang tinungo ang direksyong sinabi ng matanda. Habang naglalakad, hinarap niya ang iba't ibang hamon. Tumawid siya sa matatarik na bundok na halos sukuan ng karamihan. Nilusong niya ang mga ilog na napakalamig at napakalakas ng agos. Kahit nakakapagod, hindi siya sumuko. Sa kanyang puso, naniniwala siyang ang kaharian ay hindi lamang tungkol sa yaman, kundi sa pagkakataong magsilbi sa iba. Sa wakas, narating niya ang malaking bato.
Malaki ito, tila sinadyang ilagay doon upang magtago ng isang bagay. Sa ibabaw ng bato, nakaukit ang mga salitang, "Ang kaharian ay para sa karapat-dapat. Ipakita mo ang iyong tapang, karunungan at kabutihan." Sa harapan ng bato ay may tatlong pintuan. Ang bawat pintuan ay may simbolo, isang espada, isang timbangan, at isang puso. Alam ni Prinsipe Alon na ang kanyang desisyon ay mahalaga. Pinag-isipan niya itong mabuti. Ang espada ay simbolo ng lakas, naisip niya. Ang timbangan ay simbolo ng hustisya. Ngunit ang puso, ang puso ay simbolo ng pagmamahal at malasakit. Pinili niya ang pintuan na may simbolo ng puso. Naniniwala siyang ang isang tunay na hari ay hindi naghahari sa pamamagitan ng dahas o batas lamang, kundi sa pamamagitan ng pagmamahal. Sa likod ng pintuan, isang matandang babae ang naghihintay. Siya'y umiiyak sa harapan ng isang basag na banga. Nilapitan siya ni Prinsipe Alon at mahinahong nagtanong, "Lola, bakit po kayo umiiyak?" Sagot ng matanda, "Ang bangang ito ay simbolo ng buhay ng aking pamilya. Kapag hindi ito maibalik, maghihirap ang lahat ng mahal ko sa buhay." Agad na kinuha ni Prinsipe Alon ang mga piraso ng banga. Isa-isa niyang pinagtagpi ang mga ito, kahit masakit at mahirap. Ang kanyang mga kamay ay nasugatan sa matatalim na gilid, ngunit hindi siya tumigil. Matapos ang mahabang oras, muling nabuo ang banga. Napuno ng pasasalamat ang matanda. "Maraming salamat, binata," sabi niya. "Ang iyong kabutihan ay nagbigay buhay sa aming pamilya. Huwag kang mag-alala, darating din ang gantimpala mo." Pagkatapos nito, bumalik si Prinsipe Alon sa malaking bato. Sa kanyang pagbalik, ang bato ay tila gumalaw. Isang mahiwagang pintuan ang lumitaw, na parang nag-anyaya sa kanya na pumasok. Sa likod ng pintuan, tumambad sa kanya ang isang napakagandang kaharian. Ang mga tao ay nagtitipon at nagagalak sa kanyang pagdating. Isa sa kanila ang nagsalita, "Maligayang pagdating, Prinsipe Alon. Matagal na naming hinintay ang isang pinunong tulad mo. Ang iyong tapang, kabutihan, at malasakit ang nagpapatunay na ikaw ang karapat-dapat na maging hari ng kaharian na ito." Ang prinsip na minsang walang kaharian ay ngayon naging hari. Hindi dahil sa kapangyarihan o yaman, kundi dahil sa kanyang puso. Pinamunuan niya ang kanyang kaharian ng may katarungan at pagmamahal, at ang kanyang mga nasasakupan ay nabuhay sa kasaganaan. Mula noon, ang kanyang pangalan ay naging alamat. Si Prinsipe Alon, ang prinsip na walang kaharian, ang naging halimbawa ng tunay na lider, Isang leader na nagmamahal sa kanyang mga tao, higit sa lahat. Kaya't sa bawat hakbang na ating tinatahak, huwag nating kalimutan, ang tunay na yaman ay nasa puso, at ang kabutihan ay palaging magdadala ng tagumpay. Ang tunay na hari ay naghahari sa puso ng kanyang nasasakupan.